Heto na naman ako. Sinasarili ang naiisip ko. Pakiramdam ko, walang gustong dumamay sa tulad ko. Bakit ba ang daming umuukilkil sa isipan ko? Depresyon. Napakahirap na sitwasyon. Akala ng iba, palagi lang akong masaya. Dahil nasanay silang wala akong iniinda. Palaging nakangiti sa harap nila at tumatawa sa bawat biro nila. Ngunit sa likod ng mga ngiti ko, sa mga halakhak na pinapadinig ko, sa tawa at hagikgik ko, hindi nila alam. Unti-unti na akong pinapatay ng mga problemang kinakaharap ko. Bakit ba palagi na lang ako nakakarinig ng panghuhusga ng mga tao? Sila din naman hindi perpekto. Subalit bakit ako ang madalas na hinahalimbawa? Ano ba ang hindi ko nagawa? Ang nakakapagpahina pa sa nararamdaman ko? Yung kaalaman na yung taong inaasahan kong maiintindihan ako. Ginawang biro ang sitwasyon na kinakaharap ko. Akala nila kaya ko lahat ng problema. Kasi nga alam nila, matapang ako. Alam nila matatag ako. At alam nila, matigas ang puso ko. Wala sa bokabularyo nila na tao lang din ako. Nasasaktan at lumuluha. Tao lang din ako na may kahinaan at kailangan ng makakapitan sa oras na nilulugmok na ako ng sitwasyon na kinakaharap ko. Kinukutya ako dahil kakaiba ako sa kanila. Para na daw akong tanga na dinidibdib ko ang problema. Wala namang kapupuntahan kahit isipin ko pa. Para na raw akong baliw sa itsura.
Nakikita ko ang ngiti ng iba. Nagagawa kong patawanin sila. Nakakapagbigay ako ng payo sa kanila. Ngunit heto ako. Sinasarili at pilit kinakaya ang pagsubok na sumisira sa sarili ko, sa pagkatao ko. Ang pagsubok na dahilan upang kwestiyonin ko ang kahalagahan ng buhay ko. Ang papel ko dito sa napakagulong mundo na pinagkukulungan ko. Walang nakakakita. Walang nakakaramdam. Yung bigat na nandito sa isip at puso ko, ako lang ang may alam. Yung walang humpay na pagpapaalala na tingin ko ako lang talagang mag-isa. May damdamin din naman ako. Akala niyo lang, malakas at matatag ako. Ngunit nagdadasal akong may pumansin din naman sa tulad ko. Dahil mukhang hindi ko na din kakayanin ito. Hindi ko hinahangad na damayan niyo ako. Pag-intindi lang ang nais ko. Huwag niyo sanang baliwalain ang ikinikilos ko. Dahil may pakiramdam ako na malapit ko nang kitlin ang buhay ko. Maaaring hindi niyo nararanasan ang nararanasan ko. Pwedeng hindi niyo rin naiintindihan kung ano ang nararamdaman ko. Alam kong hindi kapani-paniwala ang ikinikilos at ipinapakita ko. Subalit sa sarili ko, lugmok na lugmok na ako. Nararamdaman ko ang lungkot ng pag-iisa. Ang hapdi sa puso ko na iniwan ng iba. Ang mga pangarap kong parang naglalaho na. Lumalabo na sila. Lahat yun nagbibigay sa akin ng pag-aalala. Siguro nga pagtatawanan niyo lang ako. Dahil tingin niyo, atensyon lang ang hinahanap ko. Ngunit higit pa doon ang kailangan ko. Ang maramdaman ko ang pagmamahal niyo ay nakakapagpabago na ng iniisip ko. Ang patalim at lubid na hawak ko, gusto ko nang tapusin ang kinalalagyan ko. Nasa isip ko, ito ang solusyon na kailangan ko. Kaysa makiusap ako sa mga taong bingi sa kung anong nararamdaman ko at bulag sa nakikitang sitwasyon ko. Habang nakikiusap ako sa sarili ko, na sana naman matauhan na ako at hindi ko kailangan gawin ito. Umuukil ko sa isipan ko, kasalanan ang gagawin ko. Hindi nito masosolusyonan ang kinakaharap ko.
Bagkus, puputulin nito ang pag-asa kong mabuhay kasama ang mga mahal ko. Ang mga taong nagpapahalaga sa tulad ko. Hindi nila ako maiintindihan kung mananahimik lang ako. Walang makakatulong sa akin kung hindi ko ipapaalam ang pinagdadaanan ko. Malabong hindi nila ako pansinin kung magiging totoo ako habang pinagmamasdan ko ang sarili ko sa salamin na hawak ko. Tinatanong ko ng paulit-ulit ang sarili ko. Bakit ako humantong sa ganito? Bakit nagpapatalo ako sa nararamdaman ko? Bakit ko naisipang tapusin ang buhay ko? Nagawa kong itago ang sakit ng mag-isa. Nakayanan kong sarilihin ang problema. Alam ko madalas hindi ko na kaya. Kung saktan ko ang sarili ko, talagang pinagsisisihan ko na. Depresyon, pinagdadamutan mo na naman ng tulog ang tulad ko. Hindi ka man lang ba napapagod na pahirapan ako? Bakit kailangan kong dumaan sa'yo? Ano ba ang dapat kong matutunan mula sa'yo? Para sa inyong mga mapanghusga. Depresyon, salitang arte lang daw ng iba. Wala naman talagang halaga. Minsan, sobra lang daw nagiging madrama. Sa paningin ng iba, isang ilusyon lang pala. Depresyon na pumapatay sa mga taong hindi kinakaya ang kinakaharap nilang problema. Mga taong minsan lang naging matatag, ngunit sinira at nilugmok ng pagsubok. Dahilan upang magdesisyon silang lagutin ang kanilang hininga. Lahat tayo nakakaranas ng problema. Tingin mo pareho kayo ng pinagdaanan na sitwasyon, ngunit kinaya mo? Intindihin mo sanang iba-iba ang tao sa paghawak ng bawat sitwasyon. Sa pagharap sa mga problema, maaring nalagpasan mo at naging madali para sa'yo. Subalit sa kanila ay napakabigat na nito. Maging mabuti tayo sa iba. Huwag sana tayong maging mapanghusga. Walang may gusto ng pinagdadaanan nila. Ayaw din nilang masaktan pero hindi nila kinakaya. Tulungan natin silang umahon. Iparamdam natin na hindi sila nag-iisa. Na kaya mong makinig at damayan sila. Iwasan natin makadagdag sa bigat ng nararamdaman nila.
Huwag tayong maging dahilan upang tapusin nila ang buhay nila. Yakapin natin sila ng maluwag sa puso. Hawakan natin ang kamay nila ng may pagmamahal. Ituro natin ang tamang landas upang hindi sila maligaw. Suportahan natin sila ng buong buo. Suportahan natin sila ng buong buo. Makikita mo, nakasagip ka ng buhay na muntikan ng itapon. May pinagdadaanan lang sila. Sana maging bukas tayo sa lahat ng posibilidad. Huwag natin silang basta husgahan para wala ng taong gustong mawalan ng buhay. Sa mga dumaranas ng depresyon, kapit lang. Maging matatag pa sana kayo. Huwag sana kayong magpatalo sa kahinaan ng loob. Hanggat maaari, magsabi kayo sa mga taong mapagkakatiwalaan nyo. Yung talagang nagpapahalaga sa'yo. Yung mahal ka kahit wala kang maibigay na kahit ano. Hindi katangahan at kahinaan ang humingi ng tulong emosyonal. Doon mapapanatag ang iyong kalooban. Malaking bagay na nailalabas mo ang iyong nararamdaman. Kung walang makaintindi, hayaan mo na lang. Siya sa taas, maiintindihan ka at hindi pababayaan. Malaking tulong na may takot ka sa Panginoon. Palagi kang magdasal at magpasalamat. Tibayan mo pa ang pananampalataya. Ang buhay ay mahalaga. Kung sasayangin mo lang, nakakahiya naman sa iba. Yung iba na pilit lumaban para lang madugtungan ang kanilang buhay. Ang depresyon ay tanging nararamdaman at nararanasan. Hindi ito dapat kumontrol ng iyong buhay. Huwag mong tambayan. Oo, totoo ang depresyon. Ngunit huwag mong alagaan. Mabuhay ka ng naaayon sa iyong kagustuhan. Walang dapat umagaw ng iyong karapatan. Hayaan mong may masabi sila. Hayaan mong husgahan ka ng iba. Huwag mong pansinin ang sinasabi nila. Wala sila sa sitwasyon mo para humusga. Mahal ka ng Panginoon. Huwag kang susuko, ha? Lumaban ka. Lumaban ka. Kaya mo yan.
Ku akui kau selalu menemani di saat ku.